Hello, kumusta kayo? Magandang araw ho sa inyong lahat. Ay, hindi pala, gabi pala. <laughs> Okay, dito pa rin tayo sa Batangas. Pag-usapan natin ngayon ang budget ng Office of the Vice President. So, nung nakaraan ay inaprubahan po ng House Committee on Appropriation nila Stella Quimbo ang 733 million pesos mula po sa original amount, yung requested amount ng OVP na 2.03 billion pesos. So malaki ho yung na-slash, mga nasa 1.2 something yung nawala. Dahil po yan sa mga project na isiningit ng Office of the Vice President sa request nila para sa General Appropriations Act na hindi naman nila kailangan gawin. Kasi nga, ito nga po lumilitaw ay usurpation of authority. Kumbaga, isipin mo, yung project na ginagawa ng DSWD, mga pagtulong, gusto rin nilang gawin. Katuwiran kasi, wala namang politiko ang may monopoly dyan. Anybody can help. <laughs> Eh di gamitin mo yung sarili mong pera. Ganun lang kasimple yun. Di ba? Ba't kukunin mo pa yung pera ng gobyerno, ng taong bayan, para gamitin para sa sarili mong kasikatan? That's the issue eh. Di ba? Parang yung librong, ano ba yun? Aking Kaibigan. Siya ang bida. <laughs> Si Pusit ang bida. Tapos ang magbabayad ng gastusin pati distribution, taong bayan. Tanga lang, di ba? <laughs> Now, going back, alam niyo ho ba, ginawa ito ng House Committee kasi ayaw nila na, ano, ayaw ng Office of the Vice President na sumagot sa mga tanong, paano nila ginastos yung budget na nakaraan, like issue ng confidential funds, di ba? Ngayon, nagkaroon po ang Kongreso, nagkaroon sila ng ipinasa na General Appropriations Bill or GAB. Now, pagdating ng Senado, hindi ba sinasabi ng mga ibang senador, eh, napakababa naman kung 733 million lamang ang budget ng OVP. Yan. Sabi ng iba, ako i-restore ko yung budget ng OVP. Naalala ko yung sabi ni Dan Fernandez eh. Wala naman sanang problema, madali naman yun. Maliit lang naman na halaga yan. 2.03 billion lang. Konti lang naman yung increase. Sabi niya, from the previous. Kaya lang ang problema, bakit ayaw i-explain paano niya ginastos ang pera ng taong bayan? Could you imagine? Ang House of Representatives ang nag-aaproba ng budget. Di ba? Sila yung meron tinatawag na power of the purse. Di ba? So kung ikaw yung nag-aaproba ng budget, kayo yung nagde-deliberate, bakit nung nagastos na, hindi na kayo pwedeng, ayaw kayong sagutin paano niya ginastos yung pera ng taong bayan? Mali naman po yun. Now, eto na. Pagdating ho ng Senado, <laughs> sabi ho ni Grace Poe, kasi presenta niya na eh, sa plenary, eh, 733 billion, seven, <laughs> sorry, 733 million pesos na lamang ang ibibigay din nila. Kung ano yung nandun sa resulta na isinubmit ng final version ng Kongreso, eh, ganoon na rin po ang sa Senado. Bakit po? Ganoon rin po ang dahilan. Because of the failure, willful negligence ng Office of the Vice President na sagutin yung mga tanong. Sabi ng Kongreso nila Grace Poe, "We have been reaching out the Office of the Vice President and apparently they won't respond." Ayaw mag-provide ng mga sagot dun sa mga tanong. Diba? Ayaw matanong. Yun ang nakakairita ron eh. Katuwiran may mandate. <laughs> Putragis, hindi naiintindihan yata nito ni Duday na bahagi ng mandate niya, siya ay binoto ng taong bayan para maging vice presidente. Itinadhana natin siya para maging spare tire ng ating Pangulo. Ibig sabihin, dapat lagi siyang ready. Kumbaga sa gulong, ang spare tire, dapat po laging may hangin. Hindi ho yung flat, di ba? So anytime pwedeng isalang sa bakbakan. Yun dapat eh. Pero iba yung trip niya. <laughs> Gusto niya mag-aayu-ayuda, di ba? Saka nakakita rin mo confidential funds, merong guidelines na dapat na masunod. Ginawa niya, hindi po nila sinunod ang guidelines na to. Di ba? Tapos ay nanggamit pa ng resibo ng AFP para <laughs> ma-justify yung napakalaking halaga, kung ilang milyones din po yun. Di ba? <laughs> Pinalilitaw tuloy nila. They tried to create the impression before the Commission on Audit that they're the ones who's conducting the Youth Leadership Summits. And apparently, truth <laughs> was revealed that it was the AFP. It was the AFP and the LGUs who funded those activities. Ang ginawa ho ng OVP, they simply asked for the certification as a proof daw of success. Sinubmit nila yon sa COA. <laughs> So, sino ho ang mangga? Si Duday, di ba? Mangga, minangga pati AFP. Hindi lang ho tayo, hindi lang si PBBM. Ngayon, sabi ng Senado, ito lang ang mabibigay namin sa inyong halaga kasi nga ayaw nyo namang makipag-usap, ayaw nyo namang sumagot. Ang katuwiran kasi ni Sara, we can only ask. And then yung kanyang presentation, why they need such amount, 2.03 billion pesos para sa 2025 annual budget ng OVP. So, depende na raw sa Kongreso, tiwala siya, di ba, na yung mga kaalyado nila from the House of Representatives to the Senate ay Mangingibabaw po ang kanilang pagsuporta sa kanya, ang kanilang alyansa. Now, in the House of Representatives, that thing failed. It didn't happen. Now in the Senate, <laughs> it's just the same. Di ba? Wala hong nagawa yung mga kaalyado. Sobra namang nakakahiya para sa mga botante. Di ba? I-restore mo yung 2.03, tapos hindi mo naman matanong kung saan nyo po gagamitin. Di ba? Katawiran, meron na kaming binigay sa inyong presentation. Just go over. <laughs> Balikan nyo na lang yung presentation. Naka ng putya. Para kang nag-submit ng thesis. Tapos ayaw mong mag-defense. <laughs> Kahit yan po ay binasa ng proctor, iba pa rin siyempre na ikaw, dahil ikaw yung gumawa eh, ikaw yung matatanong. Ganon din sa budget. Ikaw yung inaprubahan, ikaw yung nag-request, scrutinize noon, inaprubahan nila. Tapos, ikaw rin yung tatanungin nila. Di ba? Paano nyo ginastos? Alam nyo, dapat po ang sagot sa ganyan, if you were asked, let's say, ako, kunwari, JDB, paano mo ginastos ang pera ng taong bayan? Aba, proud po ako magpapaliwanag. Hindi ko tatakasan, magte-take ako ng oath. Manunumpa ako. Kakainin ko yung breakfast sa Congress na pusit. <laughs> Yeah. Now, hindi ho ako mag-aalangan na ipaliwanag ito. Di ba? Kasi ito yung budget eh. O, pagkakataon ko yun. So, ika nga, it's time to shine. Di ba? Ito yung budget namin, talagang nagamit namin ito para i-promote ang peace and order. Di ba? At ganoon din naman sa lahat ng mga budget na nasa kanila. Deserve naman po talaga ng taong bayan na malaman yan as part of the transparency. Now, in the case of the Vice President, dapat lahat ng mga government officials, that is their obligation. Di ba? Na kapag tinanong sila, then they have to provide accurate answers. Hindi yung kung ano-anong paligoy-ligoy, technicalities, to the point they go to the Supreme Court para questionin yung ginagawa ng Kongreso. Di ba? It's a delaying tactic, sa totoo lang. Oh. Now, ganito. Eh, palagay ko dapat tanungin dito ni Shiminet, ay mi, anong nangyari? Di ba? Tanungin din niya itong Villar, mag-ina, anong nangyari? Bakit inaprobahan ninyo ang 733 million pesos na budget ng OVP? Bakit wala na kaming pang-ayuda? Wala na kaming panggala? Di ba? Kasalanan naman kasi nila yun. Papakita lang ho talaga na spoiled brat si VP Sara at hindi ho ito po pwedeng mapagkatiwalaan sa pera. Kung saang ahensya ng gobyerno mapunta, disgrasya ang pera <laughs> ng bayan.
<laughs> Ayop na buhay ito, kawawa naman tayo. Future president natin, may toyo. <laughs> Ayaw matanong. 'Di ba? Public servant. Pero <laughs> hindi pwedeng tanungin ng kanyang amo. Oh my God, yung mga kongresista po, kahit ayaw po niya sa mga yan, eh, she has no choice. Those people are people's representatives. 'Di ba? So dapat po sagutin niya yung mga simpleng tanong ng mga yon. Ika nga, kung walang tinatago, bakit magtatago? <laughs> Kung walang ginawang anomalya, di ba? Bakit hindi gawing sumagot, humarap at sumagot sa mga katanungan? As simple as that. Alright? So, buyers muna. And congratulations sa OVP for having <laughs> the 733 million pesos. Kasalanan po yan ni Shiminet. Hindi niya po hinaharap ang dalawang kapulungan. Naturalmente, nakakahiya naman po para sa House of Representatives na todo effort. Di ba? Tapos ang Senate, ibigay pa yung kanyang hinihingi. Eh ayaw rin naman niyang puntahan yung Senado. Di ba? Ayaw rin naman niyang matanong. Oh. Meron siyang script eh na I forgo, blah, blah, blah. Di ba? Bahala, it's up to you to decide. After I'm done with my presentation about our budget request for the next year. <laughs> Oh my God. <laughs> Alright, so thank you so much and God bless everyone. Abangan natin yung mga susunod na magiging reaction po rito ni Shiminet. And shout out po kay Marcoleta na tagapagtanggol. <laughs> And then kina Bato de la Rosa, Bong Go, and then itong mag-inang Villar, di ba? And then Senator Imee Marcos, mukha yatang hindi kayo gumana. <laughs> O sumang-ayon na rin po kayo na dapat nga naman eh humaharap ang OVP. Di ba? Hindi nagtatago. Okay? Thank you.